Ilog dito sa ating bansa. Ang katunayan po nito, may kinalaman ito para sa ganon ay maayos natin ang pagbaha sa ating bansa. Para magkaroon tayo ng integrated and comprehensive measures para ating ma-address ang pagbaha ng ating bansa. So ang Palawan ay isa lamang po, Mr. President, Your Honor. Kailangan po nating integrate ang lahat po ng ating gawain para maproteksyonan ang lahat ng ating mga komunidad na umaasa sa ating mga kailugan, sa lahat ng ating tributaries, at the same time protecting them for the sake of environment. Sana po, Mr. President, Your Honor, ay maisama nyo sa listahan ang napaka-importanteng opisinang ito na kung tawagin ay River Basin Control Office.
Noted, Mr. President. Kaya po hindi rin nag-attend sa meeting itong RDCSO because RDSO kasi po hindi lang po kasi rivers sa pinag-uusapan dito, Mr. President, kundi lahat ng waterways na nasa hindi lamang sa lungsod kundi sa buong lalawigan ng Palawan. Kaya po may representante po ang Department of Environment and Natural Resources, tulad po ng nasabi ng ating kasamahan na ito ay bahagi or ahensya na nasa ilalim po ng Environment and Natural Resources, Mr. President.
Mr. President, Your Honor, sinabi po ninyo, let this chamber send a strong message that no one, not even powerful individuals or business, can place private interests above public safety, ecological balance, and the RuleOfLaw. How strong, Mr. President, Your Honor?
Kaya nga po, Mr. President, tama po yun. Ito po ang mga nangyaring disasters, eh, maliwanag po na may mga violations po sa buong Palawan, partikular na po sa lungsod ng Puerto Princesa, ay hindi lamang po apektado ang naturang lalawigan at lungsod, kundi ang buong bansa. Ang problema po, ang problemang ito ay ipinarating sa aking tanggapan ng mga residente ng Puerto Princesa, and there is an urgency. Ang problema po, hindi lang po sa Palawan nangyayari ito ngayon, kundi sa iba't ibang lugar ng ating bayan. Maging sa Metro Manila, ang pagtatayo ng mga istruktura sa mga ilog dito po sa Metro Manila at iba pang bayan. Kaya nga po ang mensahe, it does not matter kung sino po yan, kailangan po natin ng strict enforcement of the law. Kailangan po maimbestigahan ito. Mr. President, kailangan pong magsagawa tayo ng ika nga isang hearing Para magkalinawan po tayo at may mensahe tayo at imbitahan ang mga opisyal o ahensya na namamahala patungkol dito para maiparating natin na ang pagtatayo po ng mga istruktura, ng mga building, ang paglalagay ng mga harang sa mga waterways ay illegal at hindi natin po papayagan dahil yan po ay labag sa batas.
Mr. President, ako po ay kaisa ninyo sa paglikha ng isang strong message. Kaya ako po tinatanong, gaano po kalakas ang gusto ninyo sapagkat maaari po nating pagtalunan gaano man kalakas ito. Dahil sa ang marami po ay nagbigay ng malalakas na signal na o kaya malalakas na mensahe at nabingi na po siguro ang mga dapat makarinig nito. Kung kinakailangang alugin natin, hindi lang naman messaging, siguro action po, Mr. President, Your Honor, para sa ganon ay yung mga nabibingi po na hindi na makarinig, pag inalog mo naman siguro, baka mas lalo pong malakas ang message natin maibibigay. Salamat po, Mr. President. Salamat po, Your Honor.
Majority Leader.
Mr. President, the gentleman from Nueva Ecija and Camarines Norte, Senator Robinhood Padilla, is also seeking the floor. I move that he be recognized, Mr. President.
Yes, sir, before I recognize Senator Robinhood Padilla, Senator Erwin Tulfo wants to be recognized as the gentleman from Palawan. Senator Robinhood Padilla is recognized.
Yes, Mr. President, thank you.
Maraming salamat po, Ginoong Tagapangulo at sa ating pinunong mayorya. Happy birthday. Kung mamarapatin po ng aking pinsan, Senator Erwin Tulfo, kung maaari lang po ako makapagtanong.
Opo, by all means.
Senator, totoo po ba na diyan po sa Palawan, karamihan ng apektado po dyan sa inyong talumpati ay mga katutubo? Meron po bang mga katutubo na tinamaan dito sa sinasabi niyo po?
Sa aking pong pag-iimbestiga, tayo po ay nagtungo doon 2 linggo na ang nakakaraan. Ang pagbaha po ay nangyari lamang sa kalunsuran. Wala naman po sa kabundukan at maraming salamat sa Panginoong Diyos at kay Allah na wala pong tinamaan ng mga ika nga katutubo.
Opo. Marami po ba dyan ay maaring naidulot din ng mga minahan? Dahil ngayon po ang alam po natin, diyan po sa Palawan, pagkabaha po ang pinag-usapan, ito po ay nagmumula sa kabundukan pababa at meron daw pong kinalaman. Totoo po ba ito na meron daw pong kinalaman ang mga minahan?
Kaya nga po, Mr. President, nais ko pong magpatawag ng isang agarang investigasyon at maipatawag po ang mga ika nga opisyal po, ang local government unit, ang Department of Environment Natural Resources, ang MGB, ang Mines and Geosciences Bureau, pati na ang LGU, para malaman po natin kung may mga minahan nga po na ika nga dahilan ng pagbaha na ito. Pero sa pagkakaalam ko po, Mr. President, mahal na Pangulo, tatlo lang po ang minahan doon. Isa pong illegal, dalawang illegal. Kailangan pong ipasara yung dalawang illegal, mahal na Pangulo.
Yun po. Meron po kasi tayong mga sinagawang investigasyon dahil tayo po ang namumuno na ang komite patungkol po sa indigenous communities. Marami po dyan sa kanila ang nagsasabi yung kanila pong mga patubig na kinukunan po nila ng inumin ay naapektuhan na po ng mga minahan. Kaya ako po ay sumasaludo at sumusuporta po sa inyong gagawing investigasyon at hinihingi ko po sana na kapag ito po ay isinagawa ay mapunta rin po sa ating komite para tayo po ay personal na makapunta po dahil tayo po ang tagapangulo ng indigenous communities dahil matagal na po itong reklamo, aming mahal na senador, na totoo po na talagang yung kanilang tubig doon ay nahaluan na ng kung anumang chemical ang ginagamit po sa minahan. Yun lamang po. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, Senator Robinhood Padilla. Nais ko lamang po susugan, mahal na Pangulo, if you would allow me, yung sinasabi po ng ating pong mahal na senador ay ang kanyang tinutukoy po itong minahan sa Narra, Palawan na isa pong illegal mining. Tama po siya na yung wala po silang ika nga catch basin para sa kanilang mga ika nga chemical. Ito po ay dumadaloy na lamang sa mga basakan at mga ilog. Kailangan nga po talagang at napapanahon na maimbestigahan po ang naturang minahan, mahal na Pangulo.
Thank you, Senator Tulfo. Majority Leader.
Thank you, Mr. President. Mr. President, again, we join our colleagues in pursuing the truth behind this very questionable activities in the great province of Palawan. We are happy that our dear colleague hails from the great province of Palawan. Mr. President, at this juncture, may I respectfully move that we refer the privileged speech of Senator Erwin Tulfo, the gentleman from Palawan, and all the interpellations and manifestations thereon to the Committee on Environment, Natural Resources, and Climate Change as the primary committee. And as mentioned a while ago by Senator Robinhood Padilla, joint and as secondary committee, the Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs.
I so move, Mr. President.
Is there objection? There being none, so referred.
Thank you, Mr. President. May I ask for a minute suspension, Mr. President?
Session suspended.
Raffy, ayun pala. Province of Isabela and Davao, Senator Raffy Tulfo is seeking the floor to deliver his privileged speech. I move that he be recognized, Mr. President. So moved.
Senator Raffy Tulfo is recognized to deliver his privilege speech.
Thank you, Mr. President. Good afternoon, Mr. President, distinguished colleagues. Today, I come before this body as the son of Isabela and as a Filipino. Isabela is widely known as the rice bowl of the North. Its land area of about 1 million hectares is mostly dedicated to the production of our country's food staple, rice. Napakahalaga po sa ating mga Pilipino ang bigas. Sa katunayan, noong mga bata pa po tayo, sinasabihan tayo ng ating mga magulang na ubusin ang kanin dahil bawat butil na natira ay isang araw daw sa purgatorio. That's how much we value rice. And that is why I stand here before you. The future of our rice farming industry is in danger. And our farmers are losing up to 54 billion pesos because of existing policies. There are even reports from some farmers groups of farmers' debts allegedly linked to low palay prices. The clamor for the review of the rice tariffication law is more than just ripe. Malapit na pong mabulok. As of last week, Malacanang and the Department of Agriculture are pushing Congress to revisit the Rice Tariffication Law, or RTL, and give more regulatory functions to the National Food Authority. But before we delve into the review of the RTL, let us go back to the why of the RTL. The Rice Tariffication Law enacted in 2019 was a significant step toward liberalizing the rice industry in the Philippines. It aimed to stabilize rice prices and ensure food security by allowing the unrestricted importation of rice subject to tariffs. The RTL opened the floodgates to largely unregulated rice imports by private traders and stripped the NFA of its regulatory functions and confined its role to maintaining a buffer stock sourced from local palay. But of course, the RTL did not forget our local farmers because the tariffs collected from the imported rice were directed to what we call the Rice Competitive Enhancement Fund, or RCEF.
designed to help farmers modernize through mechanization, input subsidies, and financial assistance. In December 2024, the RTL was amended to extend RCEF funding until 2031 and triple its budget to 30 billion pesos. However, while the amendment authorized the DA to import rice in cases of food security emergency, it did not reinstate the NFA's full mandate to manage and stabilize the domestic rice market. So much work has been put into the enactment of the RTL. And while it had good intentions and ideas, something clearly went wrong along the way. Did our prices go down since its enactment? The answer is hindi po. The promise of lower rice prices to consumers has not been fully realized. While there have been periods of lower prices, of course, the overall impact on consumer prices has been mixed. Wholesale prices of rice types also showed significant increases in 2024, with regular milled rice experiencing the highest growth rate at 28.95%, rising from 36.48 pesos per kilogram in 2023 to 47.04 kilogram in 2024. Did our farmers' productivity improve? That's the big question. If titignan po ang overall performance, halos wala pong nagbago. The influx of imported rice has led to a significant drop in the farm gate prices to locally produced rice. Our farmers who rely on rice farming for their livelihood are struggling to compete with the cheaper imported rice. This has resulted in reduced income for our farmers and has threatened their ability to sustain their farming operations. Kaya naman po, imbis na dumami ang local production, tumaas lang po ang importation natin. In fact, Philippine rice imports are projected to hit a record high of 5.5 million metric tons in 2026.